Hot mama. Mag ano na sila.
Ay, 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 lahat.
Uy, tignan daw dito sa C C T V.
Isama niyo yung bisita.
Ayun pa, meron pa.
Uy, game na kayo.
Isama niyo yung bisita.
Sa C C T V talaga kami.
Ay, si Kuya lang, ka talaga. Uy, nagposisyon pa po kami. Akala namin dito kami pipicture.
Ah, dito na lang, dito na lang.
Ay, ang ganda nga eh. Oh, tingnan mo.
Uy, dito na lang, oh. Doon, doon.
Hindi ko alam kung saan ako.
Uy, doon kayo harap, doon kayo harap.
Oy, pa, Maylin, man, panoorin mo to ah.
Uy, upo na muna. Magpipicture si Mylene.
Oh, sige na, opo na.
Ayan, sige, may stiff neck ako dito.
Uy, nasa ang boses? Uy, dali na.
Ngalay na si Maylin, oh.
Nangalay na yung kamay ko. Nangalay na si Mylene.
Linda.
Nangalay na si Mylene. Tingin na kayo, ah.
O, sige, harap na tayo.
Halika, Bibi.
Ngayon wala eh.
No, not that
Ay, mata ko, natatakot ako.
Ay, hindi tayo kasya.
Ayan, oh. Grabe naman ang puwit mo. Dali na.
Taba.
Yung mga tabachoy.
Ay, bakit naka-video?
Animal.
Ayan na, dali na.
Sabihin niyo naman sa katabi niyo na harap naman. Napapasok.
Paano kami haharap dito?
Eh? Michelle, ulit ka nga. Ay, ano?
Dalawa.
Maylene.
Itaas mo kasi yung
Linda, taas. Babae yung kamay mo. Yan.
Ate Susan, bumaba ka.
Nagagawa lang sila ng ano sa
Mm.
Asan ang kape?
O, tinala, let's go.
Hala, maubos ko lahat ng kape niyan.
Alis na kami. Pupunta kami sa...
May ang daming extra mga ano sa likod pala, nakakuha-kuha. Nakatingin din sila. Ay, wait, wait, saging or ano? Saging, nagkape pala, nagsabi, wala ka pa yung saging na lang. Eh, doble layas ko mga.
Ayan, lumabas na kami dito sa Merano. Ano? Ano?
Oh, where, where, where?
Minarwa.
Saan tayo?
Minarwa. Lumabas na kami kaya pun maghanap.
Sa Bikas Pharmacy.
Sabihin, sabihin mo, lumabas kami tapos pumasok ulit.
Magpa-B P.
Ayan.
Magpa-B P, magpa-B P.
Magpapabibi ako.
Saan kaya tayo maghanap ng jowa?
Jowa.
Pwede na!
Wala pa.
Saan?
Doon tayo, saan tayo?
Maghanap kayo ng jowa. Doon sa tayo
Ano kaya tayo papunta ng Andalus?
Ano ano, ano, orange doon?
Mag-Andalus tayo. Mag-Andalus tayo.
Ayun oh, may vlogger oh.
Yan na, yan na.
Naglakad.
Saan tayo?
Ano?
Anong
Oo, umaga pa. Madali lang naman ang oras eh.
Eh?
Papuntahin mo doon! Daming trabaho.
Kunin mo na nga.
Lili, ihi
Ay,
Oh, hindi lang ako.
lang ako.
Tatawid na kayo, tatawid.
ah, ah, sige. Dito ko.
Uwi lang ako.
Wait lang. Yung bag ko nga doon sa lulo, okay lang.
Okay lang.
Hindi si Upay.
Batik lang kumama dati na.
Pag malakaw ba?
Siyong ko na kinsiguro tayo. Kuyog tayo kumat lang.
Busy Pagtambayan.
Ah. Hindi ka mo dyan lang naman sa bakery or what.
Ano man natin pagpunta? Tama, di pa mo. Dito. Saan ko? Pamanay, mama? Pamanay?
Kaya na tayo pag
Oy, saan daan? Kasama.
Nakita mismo.
Tara na.
Right ka dyan.
Ano na?
Saan kayo ba kasi maglakad yan? Ganyan.
Oo, ito diretso.
Ano na? Bakit tumahimik si Lily?
Tara, dali.
La, la, la. <laughs>
Tara,
Tumahimik.
Amo nga din dati na naman sa anong
Ay.
Kumatang kami dito.
Hindi, adat yung duga. Tabi kayo.
Kumatang kami.
Ay, ada kayong pag-iswan Ijay. Ijay.
Kaya Andalos. Kumatang tayo chichirya tayo. Ayan. At dagayong jay, pag kumatang tayo chichirya tayo.
Kapanan tayo yan.
Kadamat malabsan tayo di kapag katangan ti picture niya.
Iso garod.
Jay tayo iton. Kumatang at jay tayo. Dapat ano po ba magsisin na makita na nga makita na nga kita
Ada pag-isbuan Ijay.
ang
dua kay lalaki
Ba, eh, nag-aangot.
Nag-aangot ako.
Ay, basta!
Eh, gusto niya akong pakilala kay ano yun eh, kay ano
Pagkamatino tayo lahat.
Mga siguro hanggang part four, part five siguro ito.
Sa, sa, sa Friday, ay sa Sunday. Sama ka?
Yan, dumami kami.
Where?
Uy, sama rin natin siya.
Ito yung number one na ano, malandi.
Ay, Esther!
Na parang may ingay sa sasakyan.
Esther!
<laughs>
Parang may
Saan tayo sa Sunday?
Number ako. <laughs>
parang may maingay sa sasakyan.
Causeway para ano?
Causeway?
Kahit picture-picture lang, tapos balik tayo na naman tayo sa Adari.
Aywa, aywa.
Mga gano'n.
Mag-causeway daw tayo.
Ah, ako yun mag-ikot-ikot.
Oh, bala!
Ba nga?
Ay, ay.
Baka makalipad kayo hanggang Saudi.
May kilete ako dyan.
May <laughs> may kilite ako dyan.
Sunday?
Ah, ay, ganito pala makisama sa mga mga bata, para kang bumabata rin. <laughs>
Baby face naman eh. Sige, video.
Ay, para ka rin bumabata rin.
Kutis, kutis, kutis bawang?
<laughs> Kutas bawang.
Ha? Sakit ka pa. Sige, videohan mo na kami.
Ate, may shoot na ka pa.
Magsisin.
Akala ko hindi siya galing.
Bili ng ano.
Pasok mga suki.
Oh.
Ay, ang gaganda.
Any? That's it? Only this one? The same? Ah, okay.
Itong asawa ko, sigurado.
Uy, ano to? Ano yan, di ba? Trendy, ano siya?
Ang asawa ko to, oh.
Ang ganda.
Mga ganito.
Ang ganda rin ah.
Tama, kahit malasing yung Glory, hindi mawala cellphone niya.
Ay. Uy, ito maganda to. Kaso mainit sa Pilipinas. Eh. Tsaka wala naman akong bibigyan sa Pilipinas.
You, you like this?
Uy, ito, oh.
What size this one? X L, no?
Ay, maganda ang quality ng ano nila, oh. Itong tela to.
Di ba malaki to sa akin?
Maganda ang tela, oh.
Maganda, no?
Oo, maganda ang, maganda ang tela niya.
Pure cotton.
Maganda ang tela niya.
three B D lang to.
Oo, basta di mo magpabibili. Maganda. Maganda siya. Kahit ito, pag iniuwi mo ito ng Pilipinas lang, pang motor-motor.
Do you have machine? You don't have machine?
On the outside.
Kung ano ito sa sakit ang ulo ko.
Ay, punyertis.
Wala ko sana walang machine.
Walang t-shirt? Pang babae?
Wala pang men's lang.
Pang lalaki lang ata. Bigay ko nga sa ano.
Ah, okay.
Pero maganda ang ano, quality
Hindi kaya to sa ano, teenager.
Oo, ang ganda ni, ang ganda yung mga ano nila.
ano. Cotton.
Teenager.
Maganda siya.
Oh, you don't have machine.
Uy, naihi ako.
Wala na pili. Ako nga din to Susan eh.
Ala, may ano.
Putragis talaga.
Para mga kabagayan ko.
May ganyan-ganyan ako. Ang lalaki.
How much is this?
Oo.
Ayan.
Uh, one B D.
One B D this one?
Ang cute naman mga yan.
Mm.
This is unisex?
Yes.
Parang maliit naman.
Ang ganda ng mga ano, polo dito.
Game na game naman ito.
Magkano daw mga ganyan?
Three.
one B D.
Ay, one B D?
one B D?
Oo. Ganda siya.
Oo, murang.
Ano, maganda rin tong brown, oh.
Ito, ito nga darling na maganda. Yan, okay rin naman yan.
Ito, ito?
Hindi sa baba.
Ito?
Hindi baba.
Baba pa.
Hindi, yan, yan, yan.
Ito?
Pang babae yan?
Oh, unisex ato.
Ayun, eh, si.
Friend is the best.
This is unisex, right?
Basta hindi mag-ano baga yung sa ilong. Where is your salamin?
Ang tangos naman ang ilong mo eh.
Ay, Pokemon.
Trial room.
Yun nga, baka magmarka baga.
Pili na, anong gusto mo dito?
Thank you, darling.
Oh, bakit?
Manunood ata ng sine?
Ay, manonood tayo ng sine. Sino man lilibre?
Sa, ay, cinema. Ito palang cinema.
Sino man lilibre? O, saan, saan yung nag-aya? Bakit?
Dito daw, mas malapit dito.
Bilis ako.
Bakit saan tayo pupunta kasi?
Dito? Saan tayo dadaan?
Bakit saan ba talaga yung punta?
Ah, may, may alam siyang mas malapit na daanan.
Meron daw shortcut dito. Bilisan nyo.
Ah.
Huwag yung ano.
Ay. May alam siyang mas malapit na daanan.
Bakit itong binili mo?
Ibili nyo ng, ibili ng ano.
Para saan ba yan si Susan?
Ba't wala man lang ano dito?
Para saan, Cecilia?
Oo daw. Sa, sa linggo na yan, yung mga iba. Ala.
Ano yan?
Eh, hindi na ah. Kasi hindi, kasi hindi na pupunta sa linggo ito.
Ah, bakit yan?
Thank you so much.
Ano yan?
Ay, yan lang nga lang eh.
Ano, bakit nagbibigayan kayo ng pera?
Oo.
Marami.
Wala
Yung mga
Oh, may chup-chup.
nga eh.
iba, i-keep you para sa Sunday.
Kung wala kasi akong ano dito.
Bakit nagbibigayan ng pera?
Wala akong cash.
Hindi, ano yan?
<laughs> Ay, Brad.
Tatakbo ng konsyal.
Sa Sunday yung iba.
Eh, mauna ka kasi ah!
Huwag
Brad, where's the machine here? A T M.
Sorry. A T M.
Pag hindi ako makakasama, magpapadala na lang ako
A
No, here.
ng alak.
T M this one close, and then have there one.
Si Lily. Oh.
Ah,
Ah, ah,
This one
there, there.
ah.
uh, other place have one A T
Oh.
Green.
M, and then they are closed.
Ay, close. Oh.
Other one place closed.
Ikaw? Hindi, yung bata na maganda.
Kaya pag-iba ko sa kanya.
Ah.
Totoo naman yung sinasabi ko. Pag hindi ako makakasama, alak na lang papadala ko kay
Uy, nasaan nga si Dita?
Uy,
Kuya.
Ay, si Ate Edith.
naka-causeway. Magda paiwan yun, may naantay.
Ah, ah.
May kade.
Uy, sigurado kayo mag-causeway tayo?
Oo, sure yun.
Ah, baka na naman ano, magbago.
Oras? Ganitong oras. Nasaan ba?
three o'clock, two o'clock?
Kasi, kasi meron siyang pupuntahan pa yun pagka...
Hindi ah.
Bakit hindi sumama si Edith?
Mga three. May naantay daw.
You go.
Hmm. What time?
May three o'clock.
Three o'clock.
three o'clock?
Or four? Naiwanan.
Nalilito, nalilito.
Dalian mo kasi ah.
Ano yun? Wala. We going in Andalos Garden.
Yan, mauna kasi ang nag-vlog. Hindi yung...
Wala man lang salita. Ano na lang yan?
Ala, andito kami sa Delmon Building.
Hindi.
Oh.
Punta kami sa, ano, sa
Punta kami sa
And this one cemetery, you know.
park.
Causeway Bay. Ah?
This one, this one cemetery.
Dito? Really?
Yeah.
Ah, this is our cemetery.
Asan ang cemetery dyan?
What? Yan, yan daw. Oh, di,
This one.
Uy, magpakamatay. Mahal tayo.
this is this is our cemetery.
Yeah, yeah.
Kasi hindi pa masyadong mainit.
<laughs>
Sige, kung gusto nyo mag-swimming, swimming.
Mag-swimming!
Uy!
Ate, ate, mag-swimming na tayo.
Ay, sana sinabi nyo.
Yeah.
Oh.
Sa susunod.
Sa susunod.
Wala na, hindi na, hindi na makakalabas ito.
Next week, Causeway.
Oo, wala na.
Makakalabas ka pa kaya?
Wala na. Kahit makalabas man four o'clock.
Ang puso ko. <laughs> Ala, naiihi ako.
Hmm?
Walang hiya kayo, ihi na lang ako dito.
Bakit saan tayo pupunta?
Sa Andalos.
Ay, anong Andalos? Hindi, ngayon lang ako nakapasyal dito dahil kasama ko mga...
This one my building.
Oh.
This one.
Ah, okay.
Building siya, no? Your house?
This one my house, no?
Oh.
fourteen years this one building. One building.
Oh, you and your family?
No.
Only you?
This one my and my friend.
Ah, your friend.
Yeah.
Ala, malayo pa. Ako naiihi ako talaga.
Ipistila na talaga niya eh.
Dito na ako, no?
Ala, she want to go to toilet.
Sa likod ng sasakyan. Hoy, Ate Susan, tumigil ka.
She want to go to toilet. Where's the bathroom here?
But uh, no have this one uh, bachelor, no?
Wala.
You don't have ba you, no bathroom?
Ayun yung room niya. Sana umihi ka sa room niya. Yun ang bahay niya, oh.
This one my room, but uh, they are down here Pakistani too much.
I know it.
Mm.
That's why. Well, bachelor, no, not family building.
First, yeah, yeah, yeah.
Yeah.
Mm.
So no bathroom here?
Nasaan ang bathroom?
Ayun, may bathroom yan sa church.
Bathroom only go there, no?
Diyan sa church.
Better.
Sa mosque, may bathroom dyan.
Ay, lalaki naman.
Uy, tabi kayo magkamatay.
Dito na tayo, oh.
Andalus ba yan?
Where the Andalus? Here?
Ay! Saan tayo? Ayun na!
Na, nahilo yung mga kasamahan ko ng, ng tea.
<laughs> Nasobraan.
<laughs> Nasobrahan ng tea.
Sobrang anti. Ayan oh, yung baka, yung ano, yung cold store. Oh, magbili ka na Susan.
Oh, meron na dyan.
Naihi nga siya. Ah, naihi din ako.
Naihinga na ako eh.
Magpaalam ka ng bathroom!
Hindi, wala man bathroom dito.
You ask Ading if they have a
Ampus!